Ayan na nga, good morning sa inyong lahat. Agoy, parang may sipon ako. Ah, magtatanggal ako ng mga Christmas light. O mga Christmas light, mga Christmas decor, Christmas tree. Ayan, tatanggalin na natin. So, bago ang lahat, don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog. Ayan na nga, umpisahan na natin. Isus, ang dami ko pang trabaho. Tingnan mo, oh. Pero nakaupo-upo lang talaga ako kasi alam mo naman tayo, pahinga-hinga rin pag may time. Ayan. Tayo, ako lang dito mag-isa sa bahay. Pumasok na yung mga anak ko. It's time na naman na magpahinga. So, ayan, magtatanggal ako ng ano, ng mga Christmas decor. Kasi para malinis na natin. Ayan, kasi ayusin ko pa. Sus, Diyos ko, alam nyo ba mga mamshi? Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Wala pa tayong pera. Nasira yung... Nasira yung ano ko. Charger. Ayan. Wait lang, kay ayusin ko yung camera ko. Kay naka-charge siya. Ayan. Tapos ang dami ko pang tupiin. Mag-ayos-ayos muna ako ng... Tanggalin ko muna to bago ko ma... Gusto ko maglinis ng bahay. Pero akyatin ko muna kung ano mga Christmas decor dito. Samahan nyo naman ako. Ayan, nakadikit-dikit na. Dinikit ko kasi. Ayun. Nahulog. Para... Pwede pa natin itong magamit sa susunod. Kaya gusto kong tanggalin muna. Kayo ba mga mamshi, nagtanggal na ba kayo ng mga Christmas decor nyo? Christmas tree? Kasi ang feeling ko pag nagtagal, ang dami na niyang ano, alikabok kasi gusto kong malinisan na.
Hmm. Ah, nandito pala yung hinahanap ko. Ilagay ko ito mamaya. Ayan. Sinuksok ko lang naman ito mga mami. Kaya pwede ko kaagad tanggalin siya. Kasi, ayan. Bago pa. Bago lang kasi namin bili ito. Pwede pa natin magamit sa susunod na Pasko, di ba?
Ba yan yan talaga, celebrate ng Pasko, tanggal na naman ang mga decorations. Yan. Yung mga anak ko, excited lang yan sila maggawa. Mag ano, decorate, decorate ba? Pero pag nagtanggal na yan, nako, ayaw na yan. Kung ko lang tong mga ano, mga, yung Christmas tree ko pala kung saan ko to ilalagay. Pero may maliit naman kami ditong bodega. Ayusin ko muna siya. Alikabok na dito. Sus, Diyos ko mio. Nag-scatter ako. two hundred lang naman. Natalo din. Parang ano ba? Libang-libangan lang. Nag-upo-upo muna ako. Nag-scatter, scatter ako. Naku, Diyos mio. May inganyo pa talaga pala yan sa <laughs> ayan. Laro-laro na yan. Ito maraming glitters. Kung malaki naman talaga siguro yung taya mo, mananalo ka. Pero kung piso-piso lang,
Hindi ka talaga manalo.
Ang dami pang tupiin. Hay nako, ano ba naman yan?
Ayan, puno na siya.
Anak ko kasing panganay, mahilig talaga yan. Siya dito ko ilagay para madaling mahanap. Magkabilaan pala to. Kasi sa next, ano, sa next December, ayan. Lalagyan lang natin yan ng ibang balls kung gusto natin ng white or snow snow. Ayan. Tapos ito, ginaganyan. Ayan. Uy! Tanggal man doon. Tapos ito, may tanggalan to. Ah, ito. Hmm. Saan na yung isa? Balik ko lang to dito kasi baka mawala. Hmm, balik. Saan na yung isa? Mm-mm. Kasi pang-lock to siya. Ayan siya maikot.
Ayan, tapos na natin naligpit yung mga Christmas decor natin, Christmas tree, Christmas light. Ayan, sama-sama na lahat, naligpit na natin. And thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog. God bless us all. Thank you sa inyong lahat. Thank you so much.
Linis na lang ang kulang.